Po si Roxanne, forty-six years old. Nakatira po ako sa probinsya ng Negros. Hindi ko na po babanggitin sa inyo kung saang bayan sa Negros. Taong nineteen ninety, nang nagkaroon po ng malakas na lindol. Bata pa po ako noon. Pero tandang-tanda ko pa po ang lahat ng nangyari. Hapon po noon nang naglalaro kami ng mga kapatid ko sa aming bakuran. Tatlo po kami magkakapatid. Ako po ang panganay, si Jenny ang pangalawa at ang bunso naman ay si Alex. Si nanay naman ay dinidiligan ang mga tanim naming mga gulay. At si tatay naman ay gumagawa ng mga lambat para sa kanyang pangingisda. Nang biglang nagkaroon ng malakas na lindol. Nung una ay hindi namin ito naramdaman. Pero sinabi ni tatay na lumilindol daw. Kaya biglang tumakbo si nanay para kunin kaming magkakapatid. Kubo lang po ang bahay namin, pero sa lakas po ng lindol ay nagiba po ito. Napaiyak po kami ng mga kapatid ko sa sobrang takot. Si nanay naman ay nanginginig. Nakita namin si tatay na tumatakbo papalapit sa amin. Sumisigaw ito. Tumakbo na raw kami agad. Kinarga ni tatay ang bunso kong kapatid. Tumakbo kaming lahat. Sinabi ni tatay na baka magka-tsunami daw. Marami ring mga taong nagkakagulo. Takot na takot sila habang tumatakbo. Habang tumatakbo kami, nakaramdam kami ng pagyanig ng lupa. Ang tawag nila dito ay aftershock. May nasasalubong kami mga truck at mga sundalo. Pinasakay nila kami, dinala nila kami sa isang evacuation center. Pagdating namin doon ay maraming umiiyak dahil sa takot. Wala namang nangyaring tsunami, pero inabot pa kami ng mga ilang araw sa evacuation center. Nagiba kasi ang aming kubo. Inayos pa ito ni tatay. Nung araw na nangyari yung lindol na yon, ay hindi kami nakapasok ng kapatid kong si Jenny. Wala kasi kaming baon sa eskwela. Kaya sinabi ni nanay na wag na daw kaming pumasok. Umaga at hanggang hapon ang pasok namin sa school. Bumagsak din ang eskwelahang pinapasukan namin.
Muli kaming bumalik sa aming bahay. Isang araw, dumating si tatay at ang kaibigan niya. Sa kabilang baryo na raw kami titira. Aalis na raw kasi ang kapatid ng kaibigan ni tatay, sa Manila na raw ito titira. Wala raw magbabantay ng bahay nito, kaya si tatay ang napili nitong magbantay dito. Naisip din ni tatay na hindi kami ligtas sa aming bahay. Tabi kasi ito ng dagat. Tuwing may bagyo kasi at may mga nangyayaring lindol ay lagi kaming lumilikas. Kaya pumayag na rin si tatay sa alok ng kumpare niya. Hindi naman tuluyang iiwan namin ang kubo. Lagi pa rin namin itong pupuntahan. Mga dalawang linggo ang nakalipas, lumipat na kami sa bago naming tirahan. Hindi naman kalakihan ang bahay. Tamang-tama lang ito sa pamilya namin. Napansin ko na bagong gawa ang bahay. Sinabi ni tatay na bumagsak raw ang dating bahay ng kapatid ng kumpare niya nang nagkaroon ng malakas na lindol. Kaya muli nila itong itinayo. Pagpasok namin sa bahay ay wala kahit isang gamit kang makikita, maliban lang sa isang malaking salamin na nakasabit sa dingding ng bahay. Wala rin naman kasing kami mga gamit. Para hindi na mangisda si tatay, ay isasama raw siya ng kumpare niya sa trabaho nito sa daungan ng mga barko. Kargador daw ang magiging trabaho ni tatay doon. Stay in siya sa trabaho niya. Iilan-ilan lang ang mga kapitbahay namin dito sa aming bagong tirahan. Mapapansin mo rin na bagong gawa rin ang kanilang mga bagong bahay. Simula nang nasira ang eskwelahan na pinapasukan naming magkapatid ay tumigil muna kami sa pag-aaral. Tumutulong na lang kami kay nanay sa mga gawaing bahay. Habang nagtatrabaho si tatay sa pier, naisipan ng nanay ko na gumawa ng mga merienda. Ilalako namin ito ni Jenny sa bahay-bahay. Bago kami umalis ni Jenny para magtinda ng suman, ay umakyat muna ako sa taas para magsuklay. Humarap ako sa salamin. Nakita ko na parang may biglang dumaang bata sa likuran ko. Hindi ko ito pinansin. Inisip ko na baka si Alex yung dumaan. Pero bakit ang bilis na wala? Tinawag na ako ni nanay para bumaba. Nang araw na yon, naubos lahat ang tinda naming mga merienda.
Alas otso ng gabi noon, habang nanonood kami ng T V, ay suklay naman ng suklay si Jenny sa harap ng salamin. Nagulat kami nang sumigaw ito at tumakbo. Sumiksik ito sa tabi namin ni nanay. May nakita daw siyang bata sa gilid ng salamin. Sinabi namin na baka si Alex yun. Hindi daw, iba daw ang mukha ng batang lalaking nakita niya. Puting-puti daw ang mukha nito. At ang paligid ng mga mata nito ay nangingitim. Kinilabutan ako sa kwento ng kapatid ko. Sinabi ni nanay na matulog na kami. Si Jenny ay takot na takot. Nakatalukbong ito. Natakot din ako kaya nagtalukbong na rin ako. Kinabukasan, pagising namin, ay wala na ang salamin na nakasabit sa dingding. Tinanggal na ito ni nanay. Isinilid niya ang salamin sa sako at inilagay niya ito sa silong ng bahay. Hindi ito maitapon ni nanay, baka hanapin raw ito ng may-ari. Nang dumating si tatay, kwinento namin sa kanya ang lahat ng nangyari. Habang natutulog kami, nakarinig kami ng ingay ng batang umiiyak. Kaya lumabas si tatay para tignan ito. Wala naman siyang nakita sa labas. Sinabi ni nanay na parang sa silong daw ng bahay niya ito naririnig. Pupuntahan na sana ito ni tatay nang tumigil na ang iyak ng bata. Palaisipan sa kanila kung sino yung batang umiiyak. Malalayo kasi ang bahay ng mga kapitbahay namin. Kinabukasan, bumalik na uli sa trabaho niya si tatay. Nang isang gabi, nagulat kami nang biglang napabalikwas si nanay. May narinig na naman daw siyang umiiyak na bata. Pero wala naman kami naririnig ng mga kapatid ko. Nanggagaling raw ang iyak sa silong ng bahay ang sabi ni nanay. Takot na takot na lumabas si nanay para tignan sa silong ng bahay kung sino yung batang umiiyak. Pero wala naman siyang nakita. Madilim na madilim sa silong ng bahay. Simula nang lumipat kami sa bahay na yon, ay parang may kasama kami sa loob ng bahay na hindi namin nakikita. May nararamdaman kaming bumababa sa hagdan. Minsan naman ay parang may naglalaro ng bola sa taas ng bahay. Sinabi ni nanay na babalik na raw kami sa dati naming bahay. Hindi na raw siya tatagal dito. Hintayin daw namin ang pagdating ni tatay para makaalis na kami.
Simula nang lumipat kami dito ay parang hindi na normal ang buhay namin. Lagi na lang kaming natatakot. Nang dumating si tatay, sinabi agad ni nanay na bumalik na kami sa dati naming bahay. Pumayag naman si tatay. Ang huling gabi na namin dito sa bahay, habang nagkikwentuhan kaming mag-anak, nakarinig kami ng ingay sa silong ng bahay. Tunog ng nabasag na salamin. Agad na bumaba si tatay. Tinignan niya ito sa silong ng bahay kung ano yon. Nakita niyang basag-basag ang salamin. Sumunod si nanay para alamin kung ano yon. Nagulat siya, sinabi niya kay tatay na bakit nabasag ang salamin. E nakasilid naman daw ito sa sako. Tinali pa nga niya raw itong maigi. Nakaramdam ng takot si tatay, kaya inaya na niya si nanay na umakyat na. Kinabukasan, agad kaming nagligpit ng mga gamit namin. Pinuntahan ni tatay ang kumpare nito. Nagpaalam siya rito na babalik na kami sa dati naming bahay. Kwinento ni tatay ang mga nangyari. Sinabi ng kumpare ni tatay na totoo pala daw ang kwinikwento ng kapatid niya na nagmumulto ang anak nito. Nang nagkaroon ng malakas na lindol, gumuho ang bahay ng kapatid niya at nabagsakan ang bata kaya ito ay namatay. Sa ngayon ay bumalik na po kami sa dati naming bahay. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.